Dagupan City nanguna sa mga syudad na nakapagtala ng mataas na kaso ng H I V sa Region one. May live report si Kim Banderlipe. Kim?
C J, mataas ang bilang ng mga nagkakaroon ng H I V sa Dagupan City base sa tala ng City Health Office. Pinag-iingat ng health authorities ang publiko dahil sa mataas na bilang ng mga nagkakaroon ng Human Immunodeficiency Virus o H I V sa Dagupan City. Sa buong Region one, naitala sa Pangasinan ang pinakamataas na bilang ng H I V na sinundan ng La Union base sa datos ng Department of Health mula nineteen eighty-four hanggang September twenty eighteen. seventy cases naman ang naitala sa Dagupan City na nanguna sa mga lungsod na may mataas na kaso ng H I V.
Pag eto, meron ka sa katawan mo, ah, bumaba, mababa yung immune system mo. So, madali kang kapitan ng sakit. Yung AIDS naman kasi, acquired immunodeficiency syndrome, ito yung may simptomas na.
Maaari namang magpa-status check sa Region one Medical Center na nag-iisang treatment hub for H I V sa Pangasinan. Kailangan lamang dumaan sa counseling ang mga nais magpakonsulta bago magpa-blood test.
Once na nalaman mo ang status mo kasi, ah, alam mo kung paano proteksyonan ang sarili mo at alam mo kung paano alagaan ang sarili mo. Yun ang kinaganda na alam mo ang status mo sa H I V.
Ayon sa health authorities, wala pang nadidiskubring lunas ang H I V, ngunit maaari pa ring sumailalim sa treatment.
So meron tayong antiretroviral treatment na binibigay sa mga pasyente na kumpirmadong positibo at ito ay free na binibigay ng gobyerno po natin.
Pinaalalahanan ang mga kabataan na ugaliing magpakonsulta upang makaiwas sa H I V.
Iwasan muna ma- tapos magpa-check up palagi.
Maaari naman daw maiwasan ang pagkakaroon ng H I V sa pamamagitan ng, uh, ta-, lagi lang tandaan ng A B C D E. A is for abstinence o pag-iwas sa pakikipagtalik outside marriage. B is for be faithful to your partner o pag-iwas sa pagkakaroon ng multiple partners. C is for correct use ng condom o na isa umano sa epektibong paraan para maiwasan ang mga sexually transmitted disease. D is for drug dahil may ilang kaso din daw kung saan naililipat ito sa pamamagitan ng pagturok ng drugs. E is for educate dahil kailangan maipaalam kung ano nga ba ang H I V, saan ito nakukuha at saan maaaring, uh, tumungo kapag ka positibo dito. C J?
Kim, base doon sa record ng Health Authority, um, ano yung age bracket ng mga karaniwang uh, tinatamaan ng H I V?
Yes, C J, meron nga kasing misconception na puro kabataan ang tinatamaan nito, ngunit hindi daw. Meron ding mga working age group mula twenty-five hanggang fourth age forty-five ang, uh, karamihan dito, C J.
Okay, maraming salamat, Kim Banderlipe.